Isang senior citizen sasabak nga sa Miss Universe Philippines, Quezon City. Viral ngayon online ang pagsama nga ng isang senior citizens sa patimpalak ng Miss Universe Philippines, Quezon City. Siya ay walang iba kundi si Jocelyn Cubales, sixty-nine years old, at isang fashion designer. Lingid nga sa kaalaman ng marami na pwede na ngayon sumali ang mga nanay o kaya naman may mga edad na dahil wala nang age limit ang nasabing kompetisyon. Matatandaan na noong two thousand twenty-two, binago na nga ng Miss Universe Organization ang kanilang patakaran na nooy mga single women lamang ang pwede ngang sumali. Pero sa bagong patakaran ay kahit mga ina or maedad na ay pwede pa rin sumali sa Miss Universe. Narito nga ang nasabing pahayag. Aniya, we did not want to be in the position where we felt we were precluding someone from competing if they felt they could handle the job. So if you know what the job description is, which we are going to make sure that everyone is aware, they need to be able to handle that job as Miss Universe whether they have a family or not. Bukod pa nga sa patakarang ito, ay tinanggal na rin ng Miss Universe Organization ang age limit nga nila na mula eighteen years old hanggang twenty-eight years old. Narito pa nga ang naging pahayag ng Miss Universe Organization. Aniya, the Miss Universe Organization announces the eliminations of all age limit across all Miss Universe and associated pageants. This change will apply for all two thousand twenty-four pageants globally. Starting then, every adult woman in the world will be eligible to compete to be Miss Universe. Kaya naman, pasok na pasok nga sa requirements si Jocelyn. Nitong January nine, opisyal na ipinakilala nga ng Miss Universe Quezon City na isa nga si Jocelyn sa opisyal na kandidata nila. Siya ay isa sa labing limang kandidata na maglalaban-laban nga para sa titulong Miss Universe Philippines Quezon City, na lalaban sa Miss Universe Philippines o Miss Universe National Competition. Wait, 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 wait. Huwag mo muna skip ang video na to. Gusto mo ba manalo ng GCash? Dahil ang video na ito ay sponsored ng one x bet, mamimigay tayo sa first fifty na magre-register sa link na nandyan sa comment section. Dahil alam mo ba na ang one x bet ang number one leading betting app dito sa Pilipinas, pwede ka manalo ng kahit magkano basta galingan mo lang sa laro. Paano nga ba manalo sa aming GCash giveaway? Pero ang tanong, nagsishare ka ba?
Nako! Dapat i-share mo ang video na ito dahil ito ang first qualification namin sa aming pa-GCash giveaway. Pangalawa, kapag nakaregister ka na sa link, mag-direct message ka sa aming inbox para makita namin ang proof na nakaregister ka na. Ano nga ba ang one x bet? Tara, tuturuan ka namin kung paano maglaro dito. Sobrang dali lamang. After nyo guys, maklik yung link na nasa comment section, ganito lang yung gagawin nyo. Yan, after nyo guys, maklik yung registration, ganyan na yung lalabas niyan, ganyan yung makikita nyo. Ilagay nyo lang dyan yung phone number, magsisend yan sa inyo ng O T P. Yan, yung promo code dito guys, wag nyo na wag nyo kakalimutan yan dahil may six thousand bonus yan kapag nakaregister na kayo. Yan, wag na wag nyo kakalimutan guys na ilagay ang promo code natin na I'm Nico para may chance kayo na makakuha ng bonus up to six thousand pesos. Yan, kapag nalagay nyo na siya guys, i-click nyo lang yung register. Yan agad, nakaregister na kayo dyan. Kapag na-click nyo na yung registered guys, yan, merong magte-text sa inyo ng username at password. Yun ang temporary na pwede nyong gamitin para makapag-login na kayo agad sa one x bet. Pwedeng pwede nyo yan i-change guys, yung username at password nyo para sa privacy ng inyong account. Yan guys, kung gusto mo manalo na madalian, ito yung game na laruin mo, itong Swampland. Yan, gagawin mo lang dito guys, tatalong-talong ka niya sa dahon na yan. Kapag hindi yan lumubog, mananalo ka. Yan, try natin ha, magbe-bet tayo ng twenty. Yan, i-place bet nyo lang. Yan, try natin maglaro. Yan. Yan, nanalo tayo fifty-two pesos. So, ang gagawin nyo lang guys, kapag nag-deposit ka guys ng four hundred pesos, automatic may cashback ka ng four hundred pesos up to six thousand pesos. Kaya guys, mag-register na rin kayo at laruin nyo na rin yung Swampland. Basta guys, huwag kalimutan na mag-register sa link na andyan sa comment section at gamitin nyo yung promo code na I'm Nico.